Sa mabilis at walang preno na takbo ng impormasyon sa social media, isang bagong kontrobersya ang sumiklab at ngayon pinag-uusapan ng buong bansa. Sentro ng usapin, ang unkabogable phenomenal star na si Vice Ganda at ang sumisikat na content creator na si Shuvee Etrata. Nang tila simpleng alitan online ay mabilis na naging masalimuot. Hindi na lang ito tungkol sa dalawang personalidad kundi sa pagkakaibigan, katapatan at ang anino ng mga lumang post na bumalik para manggulo. Nagsimula ang lahat ng mahukay ang mga sinasabing lumang post ni Shuvee. Dito ipinapakita ang diumano'y pagsuporta niya sa pagpapasara ng A B S C B N, ang tahanan ni Vice Ganda. Ang mga post na ikinakabit sa mga D D S or die-hard Duterte supporters ay direktang sumasalungat sa imahe niya ngayon bilang kaibigan ng isang kapamilya star. Agad na nag-viral ang mga screenshot, bumaha ang mga komento at reaksyon na nagdulot ng mainit na talakayan kung saan nahati ang opinyon ng publiko. Bilang isang icon sa entertainment industry at veterano sa kontrobersya, alam ng lahat na bawat salita at kilos ni Vice Ganda ay may bigat. Sa kabilang banda, si Shuvee Etrata ay unang nakilala sa TikTok. Mabilis siyang umangat dahil sa kanyang mga nakakatawang video at prangkang opinyon na tumatak sa masa. Mula sa mga viral trends hanggang sa mga life advice, nakuha niya ang kiliti ng Gen Z. Ang kanyang no-filter approach ang nagpatibay sa kanyang brand bilang isang authentic at relatable influencer na nagresulta sa milyon-milyong followers at sunod-sunod na brand deals. Kamakailan, madalas siyang makita sa mga vlog at stories ni Vice, tila namumuo ang pagkakaibigan. Ang pagiging malapit sa isang A-lister ay malaking boost sa kanyang career na nagbukas ng pinto sa mas malaking audience at mainstream opportunities. Ngunit ang namumuong pagkakaibigang ito ay biglang nagkaroon ng lamat nang lumitaw ang mga ebidensya ng kanyang diumano'y dating pagbatikos hindi lang kay Vice, kundi sa mismong network na kinabibilangan nito. Dahil dito, isang malaking tanong ang umusbong, ang paglapit ba ni Shuvee kay Vice ay oportunismo para sa kasikatan? O ito ba ay tanda ng tunay na pagbabago ng pananaw at taos-pusong pagsisisi? Naging mabigat ang diskusyon online, umiikot sa mga tema ng sinseridad, cancel culture, pagpapatawad at ang permanenteng digital footprint. Buong bansa tila nag-aabang sa susunod na kabanata. Ng Little Ponies, mabilis na ipinagtanggol si Vice at nadismaya kay Shuvee habang ang ilan ay nanawagang pakinggan si Shuvee at bigyan ng pagkakataon. Lalo pang kumomplikado nang magbigay ng makahulugang pahayag si Vice Ganda sa kanyang programa tungkol sa katapatan at tiwala. Ipinapaalala ng isyung ito na sa panahon ng social media, madaling mahukay ang nakaraan at ang tiwalang nasira ay napakahirap buuin muli. Ito ang konteksto ng kwento bago pa sumabog ang mas maraming detalye. Susunod, ang lumang post laban kay Vice at paano ito nakaapekto sa imahe ni Shuvee. Ayon sa kumalat na screenshot, may matitinding salitang iniuugnay kay Shuvee laban kay Vice. Tinawag umanong laos, corny at paulit-ulit ang mga biro ni Vice. Nag-viral ang mga resibo at nadismaya ang marami. Mula sa kritiko, naging malapit na kaibigan. Out of town, hapunan, pribadong, pribadong pagtitipon.
Unti-unti, nakitang naging regular sa circle ni Vice. May mga post ng pasasalamat na nagpatibay ng imaheng magkaibigan, tunay na pagbabago ng puso o kalkuladong pag-angat. Kasikatan, oportunidad, at uh, bintang na, na, na social climbing. Matinding contrast. Dati pinupuna, ngayon ay pinupuri. Para sa ilan, pag-arte lang. Para sa iba, natural na pagbabago. Dito, umikot ang debate. Sinseridad o oportunismo? Susunod, ang political layer, ang diumano'y pagiging D D S ni Shuvee at ang issue ng A B S C B N shutdown kasama ang pahayag ni Vice sa T V. Lalong uminit ang issue ng kumalat sa social media ang mga sinasabing posts na inuugnay kay Shuvee Etrata tungkol sa politika. Mabilis itong pinag-usapan ng mga netizen na nagpapakita ng kanyang di umano'y nakaraang pananaw. Ngayon sa mga posts, sinasabing naging taga-suporta siya noon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Agad siyang tinag bilang isang D D S o diehard Duterte supporter, isang kilalang political label na may mabigat na kahulugan sa pampublikong diskurso. Naging mas masalimuot ang sitwasyon dahil sa mga posts na di umano'y pumapabor sa A B S C B N shutdown. Ito ay isang napakasensitibong issue para sa Kapamilya Network, isang sugat na hindi pa rin naghihilom, lalo na kay Vice Ganda na isa sa mga bokal na tumutol dito. Apektado, artista, empleyado, taga-suporta. Si Vice ay hayagang nalungkot sa pagkawala ng prangkisa. Para sa marami, kung totoo ang alegasyon, ang pagpanig sa shutdown ay maituturing na sukdulang pagtataksil sa mga taong nagbigay sa kanya ng oportunidad na makilala sa mismong network na isinara. Sa entablado ng It's Showtime, sa gitna ng live na programa, nagbitaw si Vice ng makahulugang pahayag. Hindi niya pinangalanan si Shuvee, pero para sa mga manonood, malinaw kung sino ang tinutukoy. Dumimo ang linyang, alam mo yung pakiramdam na ginagamit ka lang? Lumakas ang suporta kay Vice, tumindi ang pambabatikos kay Shuvee. Pero sa ilan, tila sarado na ang kaso. Ipinakita ni Vice ang pagiging veterano. Ginamit ang plataporma ng may dignidad. At kung ano hindi niyang banggitin ang pangalan, ang kanyang mga salita ay nagsilbing babala sa iba tungkol sa halaga ng katapatan at pagtanaw ng utang na loob. Hmm, revelasyon kung totoo naglagay sa alanganin ng kanilang pagkakaibigan. Giat ng mga kritiko, hindi matatakpan ng paghingi ng tawad ang malalim na pagkakaiba sa prinsipyo, lalo na't kabuhayan ng libo-libo ang naging kapalit. Susunod, social media bilang entablado ng trial by publicity, ang paghingi ng tawad ni Shuvee at ang mas malalaking aral. Social media ang naging entablado at resibo ang naging sentro ng usapan. Ito'y mga lumang post ni Shuvee na kritikal sa A B S C B N, ang network ni Vice noong kasagsagan ng issue ng shutdown. Ang mga salitang ito ay muling lumutang at nagsilbing panggatong sa apoy. Sa Twitter, Facebook at TikTok, dumagsa ang galit na reaksyon. Para sa marami, hindi ito simpleng plastic an, kundi issue ng katapatan sa network. Kaya't mas marami ang pumanig kay Vice Ganda.
Nagtrending ang Protect Vice Ganda, sumabay ang pambabatikos kay Shuvee User, Social Climber, Plastic. Ang mga akusasyong ito ay mabilis na kumapit sa kanyang imahe. Dahil sa backlash, humingi ng tawad si Shuvee sa isang mahabang post at live stream. Inamin niya ang mga lumang post, idinahilang ito'y mula sa isang mas bata at walang muwang na sarili. Tinukoy si Vice, kaya't natunay ang paghanga at nabago siya ng kabaitan ni Vice. Halo ang naging tugon, may pumuri sa pagpapakumbaba, ngunit marami ang nagduda sa timing at sinseridad nito dahil ginawa lang ito matapos siyang mabatikos. Mahirap bawiin ang tiwala kapag ito ay nasira na, lalo sa mata ng publiko. Para sa isang content creator, ang tiwala ng audience ang pundasyon ng karera. Naging bahagi lang ang apologies ng mas mahabang kwento. Nasa publiko at kay Vice ang pasya. Isang malinaw na halimbawa ng trial by publicity sa digital age kung saan ang hatol ng netizens ay mabilis at madalas walang apela. Mahalagang aral, mag-ingat sa bawat salitang binibitawan online. Ang digital footprint ay isang permanenteng talaan na maaaring magamit laban sa iyo sa hinaharap gaano man katagal na ang nakalipas. Kaya mabuti ang tumulong, pero mahalaga ang pag-iingat sa posibleng pananamantala. May puwang ba sa ikalawang pagkakataon kung tunay ang pagsisisi? Depende sa pananaw at prinsipyo. Ako si Ava, ito ang inyong news explainer. Kung may bagong pahayag mula sa alinmang panig, babalikan natin. Mag-subscribe para sa updates.